Hello mga kabitsin, so for today's video ay meron tayong i-share na video na naman sa ating pagcha-chop ng manok. So ngayon po ay meron tayong 1.3 na timbang na manok at nakuha lang natin siya ng mura. 140 per kilo. Susubukan natin siyang i-chop ngayon kung ilang piraso yung magagawa. So ganoon pa rin yung ating style, hati sa gitna, tapos yung lower part ay dapat ma-chop natin siya ng 7. Kasi yung manok na ito ay ibang klase. Mabigat siya, mabuto. Pero ibang-iba yung laman niya. So ganoon pa man, kinuha natin siya kasi mura nga lang para makasave tayo. At okay naman yung kanyang pagkaluto dito. Isang side, hiniwa natin sa gilid, hindi natin siya pinantay. Yung isang side malaki. Yung malaki na yan ay dapat ma-chop natin siya ng 4 pieces. Yan. Dapat pa-slide yung or pa-slanting yung pag-chop natin mga kabitsin para makuha natin yung 4 pieces na chop sa isang side. At yung kabila naman ay medyo maliit na side. Sa lower part ay dapat 3 piraso para 7 lahat. Yan. Paslanting pa rin dapat mga kabitsin, no? Yan, oh. Yan, so 7. At pagkatapos yung upper part naman, yung sa may bandang breast, yan. Kita niyo mga kabitsin. Hihiwain natin yan sa gitna. Yan, sa may buto, sa backbones niya. Para magsama yung backbones at breast part para hindi siya maliit tignan. Yan. Paghiwa dyan mga kabitsin, huwag niyo muna tapusin sa dulo. Dapat iwanan niyo siya ng kaunti. Tanggalin natin yung wings niya kasi yung wings niya ay malaki kaya dapat kunti lang yung ating ilagay na laman-laman. Yan, breast part niya. Yan ang mga kabitsin. Sana na klaro sa inyo, no? Kung paano i-chop yung 1.3. Yan. Ang disadvantage ito mga kabitsin ay malalaki talaga yung buto kasi yung manok na ito ay oversize. Pero ganoon pa man, ay malaki pa rin yung ating kita dito kasi mura nga lang yung manok ngayon dito sa amin. 140 yung kukuha natin dito. Yung leeg, yan, tinanggal natin pero nag-iwan tayo ng kaunting parte ng leeg para magkarugtong yan mamaya sa breast part para pag ma-breeding na siya, malaki tignan. Yun yung ating wings, so malaki yung wings niyan. Kunti lang yung laman na nilagay natin kasi nga lang yung ating bintahan dito ay 25 pesos. So dyan mga kabitsin, kung napapansin nyo, no, meron pa siyang natirang liig, mga 1/4. Lagyan natin siya ng laman para malaki tignan pag nag-breeding na. Yan, no, tingnan nyo. Yan, nagkarugtong yan mga kabitsin, ha. Yan. Ganyan po yung diskarte ng ating pagcha-chop para po hindi tayo malugi talaga.
Tapos yung backbones naman, karugtong din ng breast part. Tingnan nyo. Yan. Ganyan ang paghiwa natin, mga kabitsin, no? So, yan. Tingnan nyo yung dulo. Hindi ko siya pinutol kanina kasi nga yung isang side medyo malaki yan. Para mabenta pa rin siya. Puro naman laman yan, kaya mabenta pa rin yan ng 25 pesos. So, bilangin natin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 pieces po yung ating na-chop. So, hindi na yun masama. Hindi natin makuha ang 18 kasi nga <clears throat> masyado nang maliit. So, yun lang, mga kabetsin. Maraming salamat. Sana ay meron ka nakuhang idea. Bye-bye!